So yun guys, ito, uh, magtatakal, magtatakal na ako ng kanilang uh, kakainin ngayong araw na to o ngayong umaga. Ito yung umaga lang na ibibigay ko sa kanila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So itong pangtakal nila mga guys ay kulang isang kilo ang natatakal nito. So sampo yung aking uh, mga baboy. So ang kakainin nila sa isang araw, sa isang baboy ay one point two, one point two kilos. So sa sampung baboy mga guys ay titimbang ng uh, twelve, twelve kilos sa isang araw. So i-divide ko yun mga guys. Dinivide ko yun sa dalawang beses. So anim na kilo. <coughs> So ang ibibigay ko sila sa kanila ngayon ay anim na kilo lamang. So yun mga guys, dahil sa ah, nagpapakain ako ay umaga at hapon. So sinobrahan ko na. Sinobrahan ko na, pitong takal ang ibinigay ko sa kanila. So yun guys, pupunta na tayo doon at pakakainin na natin.
Antayin ka na.
Dahil sila ay gutom na gutom na, ah, exit ka muna, Darling.
Susundan mo yung, yung video. So ayun guys, ito yung uh, saktong sukat ayon doon sa feeding guide ng uh, ng aking pina o aking brand brand ng ginagamit kong feeds. So ayun guys. Ah uh, sa yan, uh, bigyan ko na sila. So tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys. Ah, uh, kung nakikita nyo,
May asin pa.
parang kulang pa nila. Kulang pa nila yung binigay ko sa kanilang pagkain nila. Yan. So, kung makikita nyo ganyan, yung kanilang uh, sistema sa kanilang pagkain, pwede nyong dagdagan sa susunod na uh, bigay nyo sa kanila. For example, mga guys, uh, binigay ko sa kanila ngayong umaga is anim na takal o pito. Pitong takal. So nakita ko, napansin ko sa kanila na kulang nila. Kulang, kulang nila yung anim na takal. So mamayang hapon, dadagdagan ko siya at gagawin kong walo. Walong takal. So ayun. Ayan yung kanilang lagay mga guys. Yan. Merong isang mataba dito, malaking katawan at malapad. So ito siya guys. Yan. Grabe yan. Ah, halos sakupin niya na lahat yung space ng mga kasama niya. Ayan. O, tignan niyo mga guys. Oh. Ayaw niya umalis. Isa pa sa napansin ko dito sa kanilang kulungan mga guys, ah, kailangan nyo rin kung kayo mag ah, gagawa ng kulungan ng inyong mga alagang baboy, ay lagyan nyo ng bakal dun sa pagitan ng kanilang mga kainan, bawat isa.
Sa halimbawa, <clears throat> may sampung piraso kayong baboy. So, lagyan nyo lang, i-divide nyo yung kwan, bigyan nyo ng, lagyan nyo ng division yung kanilang pakainan. So, sa aking ginawa, kasi ito'y uh, minadali, minadali ko yung aking paggawa ng kanilang mga, ng kanilang kulungan. So, hindi ko nalagyan ng division, mga guys. Lagyan nyo lang ng bakal yung pagitan ng bawat uh, ulo. Kung halimbawa yung yung dalawang yon, yan, lalagyan nyo siya ng uh, division
Nice.
na bakal. Uh, yon. Kahit round bar lang pwede na yan. So, i-divide mo yan yung laki ng ng pakainan. I-divide mo yan kung ilang ulo yung kakasya. So, sa tingin ko dito sa aking kulungan, yan, sa kanilang pakainan, uh, kaya ito ng mga trese. Tayo sa aking maliit na babuyan. Yan, pinakain ko sila ng kanilang hapunan. Mga guys, ito'y walo. Katulad nga na sinabi ko kanina, walong takal na yung aking binigay sa kanila ngayong hapon. Dahil sa yung binigay ko kanina umaga, yun ay kulang nila. Yan. Ayan guys, oh. Ah, talbos ng kamoting kahoy. So ayan. Kukuha ko yan ng talbos at ipapakain ko sa aking mga alagang baboy. Yan. Para iwas umay sa feeds. Yan. So yun guys. Kuku Ayan guys. Ah, tapos na akong kumuha ng dahon ng kamoting kahoy. Ito yan. Ayan guys. So madami ako nakuha. Yan. Pero hugasan muna natin to bago natin ibigay. Dahil ito'y naulanan. So kailangan na maugasan muna bago natin ibigay sa ating mga alagang baboy. So ayan guys.
Ayan guys, binigyan ko na. So ayan guys, kung napapansin nyo, marumi sila ngayon. Hindi ko sila pinaliguan at gawa ng hapon na. So bukas na yan, bukas ko sila paliliguan, bukas ng umaga. Nang sa ganun hindi sila uh, sipunin o hindi kumontra yung lamig sa kanilang katawan. So yun guys, ayun yung maliit oh. Yun, yung isang yun. Ito, ito, ito. Ito, tsaka ito. Ito yung may halak mga guys. So yun. Uh, kung loloobin ng Diyos ay makakita tayo ng buyer ng yung bang lilitsunin at i-dispose ko na yan. Uh, kawawa naman. So yun. At saka ito, ito yung nung bata siya ay naipit, kawawa siyang uh, hindi siya makalakad. Kala ko mamamatay. Kaya salamat sa Panginoon at yun naman ay nabuhay. So yun. Basta tiwala lang tayo sa Diyos mga guys sa ating pag-aalaga. Huwag nating wawalain yun, yung pagtitiwala sa ating Panginoon. Ah, kasama na, kasama yan sa lahat o kahit anong negosyo o anong ginagawa natin. So yon mga guys. Ayan oh. Pag gusto nila yung dahon ng kamoting kahoy. So pampatanggal yun ng umay sa feeds. Ayan. Pero hindi, hindi naman lagi, kundi madalang lang. Ayan. Madalang lang kung meron ng bagong uh, talbos yung kamoting kahoy, yon. Saka ko kukuhanan. Ayun. Ibig sabihin, hindi lagi. Hindi, hindi lagi. So guys, i-update ko na rin kayo sa aking tinanim na uh, Madre de Agua. Yon. Ito guys, yung Madre de Agua na aking tinanim uh, four days before. So yan na. Ang ganda ng tubo niya mga guys. Yun. O yun oh, pati yun. Kaya success yung tanim natin. Oo.
Ayun oh. At ito pa, mga guys. Nagtanim na ako ng marami, limang piraso. Limang sanga. At meron pa ako dun sa aming bakuran sa baba. Ayan. At ito guys, oh. Ito, kasama ito nung binigay sa akin. Kwan lang to, sanga. Ayun, ito, may kwan. May, ano yan? May usbong na siya. Ayan guys, yan. Yun. At ito pa ang isa. Magtanim tayo guys ng Madre de Agua. Maganda daw to sa ating mga alagang baboy. Ito. Yan oh. Maganda daw yan sa ating alagang baboy. Pangdagdag sa kanilang feeds. Dahil ang Madre de Agua ay mayaman sa protein na kailangan naman ng ating mga alagang baboy. Yan ay nagpapabilis sa kanilang paglaki. Ayun. So guys, mga ilang araw pa ay pwede na tayo mag-harvest ng dahon at ibibigay sa ating mga alagang baboy. So yun guys, napaka saya. Kaganda sa pakiramdam na makikita mo yung resulta na maganda. Ayun. Ito yung mga pan guys. Uh, medyo meron pang natira. Oh. Sanga na lang yung natira. Mga tangkay na lang. Pero ubos yan. So yun guys, salamat sa inyong pagbisita sa aking YouTube channel. At magkita-kita tayo uli sa susunod na video na aking i-upload. So yun guys, uh, thank you and happy farming sa inyong lahat and God bless.